Ate Twinkle, ipinagtatanggol din si Kim Chiu. Maging siya pala ay nag-unfollow kay Lakam Chiu. Hindi nagustuhan ang ginawa kay Kimmy, kaya ganoon na lamang ang galit din sa kapatid. Kaya pala noong rest day ng The Alibi series taping ay kasama niya si Twinkle sa bahay nila sa Cebu at halos ilang araw nang hindi nakakasama si Ate Lakam. Buti na lamang nariyan ang isang ate na nakakaintindi sa mga nangyayari at ipinagtatanggol ang KimPau. Nalaman na din pala nila na si Jay ang nagsulsol kay Lakam. Kung totoong kapatid ka, bakit mas pinaniniwalaan pa ang ibang tao? Ayon nga sa mga komento. Stay strong, Kim Chiu. Ikaw ang naiipit, pati tuloy kami naiinis na rin sa iyong ate. Hindi ko lang magets bakit ang bilis niyang naniwala sa mga paninira ni Jay. Alam naman na concern. Pero sana man lang binigyan ng chance si Paulo. Kami nga ng mga fans, nakikita namin yung love at care niya. Sa isang iglap, naglaho na yung mga gandang nagawa dahil lang sa isang sulsol na wala namang katotohanan. Ayon pa sa isang komento, kung mahal nila si Kimmy, rerespetuhin ang desisyon na patuloy na mahalin si Paulo Avelino. Thank you, Ate Twinkle. Ipinaglalaban mo ang KimPau. Alam namin na hindi madali ang nangyayari sa inyo. Nawa magkaayos-ayos na rin, lalo na ang KimPau. Ilan lang yan sa mga opinyon ng fans na apektado rin sa mga nangyayari.